Guys, mayroon tayong tatlong parcel dito guys. Ayan, dumating na yung tatlong pa <laughs> tatlong parcel natin. So, ayan, di ba? O, di ba? Weather check muna tayo guys. Ang weather natin ngayon sobrang hot. Nakailang degree yan. Sobrang hot. Tapos yung time is three P M Ayun, alas tres ng tanghali. So guys, mag-unboxing muna ako. Ayan, isa ang at ito naman. Ayan, unboxing natin yan. Malalaman niyo yan kung anong laman. Kasi guys, pag nandun ka sa mga online, marami ka makita na gusto mong bilhin, di ba? So pag uh, nag-shopping ka naman sa mall, parang di mo alam kung anong bibilhin mo. So ngayon, ito, mag-unboxing tayo. So ilapag ko muna yung cellphone. Ayun guys, ito, oh, unahin ko. Mura, para kasi akong excited dito sa sa maliit na to eh. Tatlo kasing parcel natin ngayon, nagsidatingan. So ngayon, i-open natin siya kasi hindi ko naman siya ma-open guys. Tadadang! Tang! <laughs> So, i-open natin siya dito. Ayan, open natin with scissor. Yun. Oh my gosh. Ang cute ng lipstick. Check natin guys. Wow, look at this. Gagamitin ko kasi siya guys. No? Ato siya, ano to siya, pula. Pula to siya. Ang dami ko na kasing lip, lipstick, di ba? May lip tint. Tapos mayroon yung binili ko rin sa Brunei na sobrang ano siya, liquidy. May bili natin. Basta sobrang nice. So ito naman is pula. O, di ba? O, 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 pak, ganon. O, sobrang red. So ilagay natin siya dito. Wait lang. Ayun. Eh, panis rin. <laughs> Sa sobrang red, guys. Ang anong pangalan nito? Basta, pulang lipstick. So, ipasok natin ulit siya. Ayun, nadumihan. So, ayan. Tanggalin natin, guys. Mamaya, ay, mamaya, itry ko sa lips ko kung anong, ano niya. Yun, mayroon tayong red lipstick. So, ipasok natin dito. Ayan, pasok. So, next. Next, ito, ito, ito. Next unboxing natin ito. Kasi, na ano ako dito eh. Never akong gumamit nito eh. In my life. Never ko na-try yung ganito. So, ngayon, i-open natin siya. Nakita ko lang kasi siya. Parang laging dumadaan sa wall ko. Kaya, ang ginawa ko, sige nga, try natin mag-order. Medyo may pagkamahala naman. Pero may less naman sila. Almost two hundred to eh. Pero may list kasi sila. Kaya, pag may list kasi, ang sarap kasi mag- mag-order sa loob, sa online na yan. O, yun. Mayroon pa siyang pack. Ganon. O, diba? So, i-open natin. Wow! Mayroon ditong Evo Snow. Ah, look at that, guys. Tawag nito Evo Snow daw.
So, ito naman, same. Ito light mint oral spray. Spray to sa bibig nyo guys. Kung kumakain kayo ng mga tuyo, mga daing, ayan. Try nyo, pero never ko na try. <laughs> Pero yung sa kabilang unit, nabanggit ko sa kanya na nag-order akong ganito. So, nagtanong siya kung ilang in-order ko. Sabi ko dalawa. Kasi never naman ako nakatry. So, sabi niya, gusto niya yung mint. Okay. Ibigay natin tong mint. Pero bibilhin naman niya eh, ni, ni Sis Nerissa. Bibilhin niya tong mint. So, ito lang i-open natin mamaya. So, ngayon, da-, tapos na yung unboxing natin. Ano to siya guys? Spray sa mga bibig ninyo. Kung mayroon kayong mga boyfriend, mayroon kayong mga asawa, hala, mag-spray kayo para mabango kayo. Charing. <laughs> Ganon. Pero never ko nagamit to ha. Never akong gumamit ganito guys. Kasi wala naman akong baho sa bibig eh. So, lagi naman tayo nag-hygiene, di ba? Kailangan mag-brush teeth. Tapos, pag kumakain tayo ng daing, wala mag-toothbrush. Pero ito kasi guys, parang kung nag-o-off day kayo, try nyo gumamit lang. Kahit uh, pag kumakain kayo ng manok, kumakain ng ano sa labas, bulalo, kumakain kayo ng mga any food in outside. So, try nyo gamitin to. Ganon. So, next unboxing natin guys is pangatlo. So, ipasok muna natin siya dito. Ayan, tapos na yung dalawa nating unboxing. Kuda. <laughs> Si Kuda nasa baba. So, tapos na yung dalawa nating unboxing. So, ito namang next. Wala lang. Gusto ko lang bumili nito. Mayroon ako nito eh. Kulay purple. So, ngayon, bumili, bumili uli ako. Hindi ko alam. Pero parang na-smell ko na to dati kasi pumasok ako sa, sa S M Aura kasi. Marami, may shop silang ganito. Ah, ini ano naman, may mga shop kaso lang. Parang hindi ko masyadong naano tong ano niya. So, ayun, may code number pa si Lola. Oh, may total pa. Ganon. So, ngayon, kasi buksan natin. Tingnan mo yung kamay ko guys, may lipstick. Oh. So, ah, look at this fifty milliliters. Ano kayang lasa? Lasa? Ano kayang amoy nito? Mayroon ako nito purple, kaya masarap yung amoy ng purple. Ito maliit. Ah, pack, ganon. Bench. Ano to siya? So, in the body spray, ah, uh, yun, fifty milliliters. fifty milliliters siya. So, i-try natin kay, ano, basta. Wala lang. Nag-order-order lang. So, ito na guys, yung unboxing natin. That's it. Tatlong, ano, tatlong order. O, di ba? Yung, yung whitey ko, puro na, puro na ano, di ba? So, next. Wala na. Saksak na natin siya dito. <laughs> Ay, ano to? May free ba? Wala namang free. Sana all may free. Mura lang naman siya eh. So, ipasok natin siya dyan. Tapos, ito yung lipstick natin is lumabas. So, yan. Ipasok natin siya dyan. Ito rin, ipasok natin. Tapos, ito may mga basura dito. Ayun, ganun. May basura. So, kunin natin yung basura. So, ito lang guys yung ating unboxing for today. Uy, naging nahuhulog ang ating ano. So, ngayon, ayan. O, diba? Sana all. Okay, so, mag-hi muna tayo kay Koda.
So, guys, thank you for watching. Ayan, nice man din na ako mga, mga order, guys. Yung makikita mo wala. Pero alam ko, patong-patong na yung mga order ko. Tapos, may mga under panty doon. Tsaka, yes, panto. Hindi ko rin siya magamit. Tsaka yung wallet na hindi ko rin type. Pero maganda naman sa online. Pagdating naman dito, hindi masyadong maganda. Pink. Hindi ko, hindi ko type. So, tinabi ko lang. Tapos, yun guys. Wait lang guys ha. Yun. Para i-focus natin yung mga order natin guys. Para makikita niyo. Ito yung order ko na pula. Pulang lipstick. Mm. Pag ganun, pulang lipstick. So, ngayon, mayroon din tayo dito. Yun. Ito, basta maganda siya guys. Wait lang. Basta ito na yung ano natin. So, ay, ay, nahulog na lipstick ko. Okay, ito na yun. Tapos yun yun. So, mag-hi muna tayo kay Kuda. Kuda! Kuda! La! Come here, come here. Look at this. Look at this. Hey! Yo! Come here. Mag-hi ka sa vlogs. Hi, vlogs. Hi, baby. <laughs> Okay, aeroplano there. Ayun yung aeroplano, guys. Ayun. So, kasi magbabay na tayo, guys. Ayun ang aeroplano. Dumaan na naman ang aeroplano. Every minute, mayroong aeroplano dumaan. So, yun. So, bye-bye, guys. And say hi to the flowers. Hi, flowers. Beautiful flowers. Fresh flowers to, guys. Ayan. Oh, diba? Sana all my flowers. So, guys, thank you for watching. Sa ating unboxing is very, very nice. Okay, bye-bye. Thank you guys for watching. Ito guys, pahabol ko lang guys kasi ino-open ko yun sa box ito. Ino-open ko dito ako sa room ko eh. So, medyo kalat-kalat yung kwarto ko ngayon. I mean bed. So, gitry ko lang siyang i-open. So, ito yung kulay niya guys. Ito, purple. Ayan. So, i-spray ko siya kung gaano siya ka yummy sa breath. Ayan, <laughs> charing. So, yun lang guys. Tsaka yung lipstick niya, promise, sobrang nice. Ano siya, pula siya na may pagka-pink. As in, gitry ko sa lips ko. Ang ganda ng lips ko. <laughs> Ang sarap pakinggan. Ang sarap pakinggan. Ang sarap tingnan sa lips ko. Medyo pula na may pagka-pink. Ayun ang gusto ko mga kulay. So, ito, ano natin kay sis yan. Itabi natin kay para si sis kasi gusto niya na yung mint. So, ito yung para sa akin. So, guys, ang ganda ng kulay. Purple. That's it, guys. Thank you for watching. Habol lang. Hi, guys! Good afternoon. Time check. Aeroplane there. Time check is one twenty p m The time check. Alauna twenty. So guys, meron tayong parcel na dumating today. Apat na parcel. Pero yung ito, nagpa, kasi bumili kasi ako ng ano dati. So nagpapabili yung sa kabilang unit, si Sisi, si Sis Neri. So hindi natin siya i-open. So ito lang ang i-open natin kasi ito yung bago kong order. So let's go. Ilapag muna kita. Mag-hi muna tayo kay Koda. Koda, come. Hi!
Hi, baby! So, ta kami lang kasing dalawa ni Kuda, guys. Nasa Brunei si, si nanay at tatay. So, kami lang dito sa bahay. Sobrang init. So, next week, papunta na dito yung panganay niya, si Joseph. Tapos, sa uh, December, kalagitnaan ng December, nandito na rin yung, ano, dalawa, tatlo, apat. Na, nandito na sila lahat. Yung mga bata. Dito mag-ano, yung anak nila, Madam. So, yan guys, mag-unboxing tayo nito sa da, uh, tatlo kung ano. Makikita niyo yan guys kung anong laman. Wait lang guys. So, ito na guys. Excited lang talaga ako sa in-order ko. I-open ko to guys. I-open ko to. Dapat kasi i-open ko na siya na without ano, hindi ko siya unboxing. Kaso lang, kailangan ko talagang i-upload kasi to. Sa, syempre, mayroon naman tayong white eh. Mumurahin lang naman to guys. Pag makikita, pag makita mo kasi sa, pag makikita mo kasi guys na dumaan, so mapabili ka talaga. So first, ito yung unahin natin. Kasi nga ang kulay niya, ipaborito ko. So hindi man natin ma-open guys kasi talagang sealed, na, sealed siya. Ayan, o, di ba? Makikita niyo yan, sobrang sealed. Hmm, di ba? Kulay pa lang, oh. Di ba? Alam niyo na yan kung anong kulay nito, oh. Di ba? Pack. So dito, dito natin i-open. Ayun. Ito yung kulay niya, guys. Taranan! Umbrella! <laughs> May umbrella na ako eh. May isa, dalawa. Ito, mayroon ako dito. Mayroon akong ginagamit. So, ngayon, nakikita ko kasi siya pink. Parang gustong-gusto ko lang naman. So, ngayon, so titi-check natin tong umbrella kasi paborito kong kulay niya, guys. Look at this! Charing. So, ang kulay niya is pink. Tapos itim. Oh my gosh. Hindi talaga siya maano, guys. Kasi as you can see, guys, tingnan mo. Parang ano siya. Okay, titingnan natin. Kasi ang cover niya is pink. Talagang paborito ko to, guys. Ang kulay na pink. Yeah. Oh, mura lang siya. Okay, check natin siya. Mura lang. Gaano kalaki to? Wait. Baka it's okay. Okay. So, i-open natin siya. Uy. Oops, open. Oops. Oh, medyo medyo ano siya, medyo may kapak, makapal, makapal yung ano niya. Makikita mo siya, guys, medyo makapal yung ano niya dito. Oh, maganda yung ano niya, maganda yung ano to, may puti. So, okay. So, how about here? Ah, may tahi siya. So, ngayon, i-open natin siya.
Oh, lala. Okay, wait lang. So, i-open natin siya. Okay, kasi bago kasi guys. Hindi kaya tayo matusok nito. So, wait lang. Okay, nice naman siya. So, ito, okay. So, para siyang plastic. Pero yung amoy niya, wait lang. Bakit may kulay dito sa pink na pumasok? Okay, so, ano to? Ah, okay. So, tinitingnan ko lang kasi guys sa ilalim niya kasi. Pero yung amoy niya guys, bagong-bago yung amoy ng umbrella. Bagong-bago. Pero yung amoy niya, di ko gusto yung amoy. Kailangan ko siyang sprayhan ng pabango. Ganon. Para naman pag dumaan doon sa mga dumadaan, ay, dumadaan na, ano, yung umbrella natin hindi siya mabango. So, kailangan nating sprayhan ng pabango. Marami tayong pabango dyan. Okay. So, ayan. Ito yung paborito kong kulay, guys. Umbrella. Ten! <laughs> So, i-close natin siya. Okay. So, ito, pwede naman siyang i-open dito ng soft. So, ito. Okay. So, i-off na natin. Oh, parang nakakatakot mag-open na. Okay. So, ito guys. Ito yung order natin, umbrella. Kailangan siyang gamitin ng gamitin kasi medyo may katigasan. Mm-hmm. So, kulay pink lang talaga siya guys. So, i-close na natin. Okay. Ang galing talaga ng mga Pilipino mag-ano ng mga ganito, no? Mga talented talaga ang Pilipino. Dahil ginawa lang nila to eh, ng mga ano. So, yun. That's it. So, i-close natin siya. Oops. Okay. Gusto ko lang siya kasi pink. Pero para siyang plastic ah, na ano. Pero nice siya. So, ayun. Itabi muna natin siya. Ang ganda ng kulay kasi paborito ko talaga yung kulay niya, guys. Oh, pink na pink. Pak. Ibalik natin siya para... Ano to? May lock ba to? Oh, dito. Hinahanap ko kasi yung lock. Ayan. Nagtago yung lock eh. So, ngayon, ila, ano natin siya, ibalik natin siya, i-close ng maayos para maganda tingnan. Okay. Mm-hmm. Wait lang guys. Okay, i-close natin siya. Ayan, close na i-close. Mura lang siya eh. Ayan, ay, yun oh. Close na close. So, ipasok natin siya dito. Tingnan nyo guys, sobrang pink na pink. Oh, maliit lang siya. Cute naman. Pero tama lang. Tama lang sa isang tao.
Yung tamang-tama lang para sa akin kasi ako lang naman. Mayroon tayong bagong umbrella. Umbrella lang sa kalam. You know. Wow, look at this. Oh, may handle naman siya guys. Oh, you can walk, walk and then bring like this. Magganyan-ganyan ka. Oh, pak. Tapos cellphone sa kabilang kamay. Pak, ganon. So, ibalik natin siya dito sa plastic. So, next natin, i-open yung secret. Malalaman niyo yan guys pag uh, na-open ko na. Hindi ko kasi i-reveal. Para naman excited kayong manood, no? <laughs> So, next, ipasok muna natin sa plastic. Okay? Ganun lang. Okay, next. Mayroon pa tayo ditong dalawa na parcel. Yun. Tadadan! Tadadan! Okay, next to open. May, may dala akong scissor. Kasi, hindi naman siya open. Okay, so, kaya naman pala. Try lang natin. Oh, dito lang. Natakot kasi ako baka ma, ma, matamaan ko yung ano niya. So, open lang natin siya dito konti, guys. Ayan. Open konti. Tapos, i-open natin siya dito. Pak! Oh my gosh! Tararan! Dalawang purple color! Yun guys, alam mo guys kung bakit nag-order akong ganito. At saka alam na alam ko to kung ano siya ka good. Kasi mayroon kasi akong dati dito eh, galing Singapore. Pero yung pula color, oh, pink na color. Kaso, ano yung sa ilalim na tinapon ko lang. Ayaw ko kasi yung parang may damage konti na sa katagalan ko ng gamit, syempre nagka, nagbakbak na yung ano niya sa ilalim. So, tinapon ko na siya kasi gusto ko laging ano, yung mga gamit ko, yung parang walang bakbak, yung mga ganon. So, bumili ako nito, guys, dalawa. Kasi pag bibili ka ng isa, yung price niya is mura, tapos, yung uh, shipping naman ang mahal. So, ang ginawa ko is, ginawa ko siyang dalawa para maisang shipping lang na ano, yun. Tapos, uh, ito, i-open natin yung isa. May, may isa pa to eh. Titingnan nyo ulit. Tingnan nyo. Kasi, bakit ko ginawang purple ang kulay? Kasi yung power bank ko guys, mayroon kasi akong power bank dalawa. So, kaila, yung bago kong order din, yung bago ko ring order, ay, mm, cute siya. May dalawa, may dalawa akong power bank. So, kailangan purple. O, di ba? Cute siya. O, tamang-tama lang talaga sa power bank, guys. Yung purple ko na power bank, hindi ko alam kung yung pink kasya siya nun. Pero, ah, parang kasya. So, kasya siya.
Ilagay ko dito yung purple na power bank ko, na isang power bank. Tapos yung isa naman, dito ko rin siya ilagay. Yung isang pink na, oh, dun sa kabila ata. So ngayon, yan guys, happy na. Mura lang siya guys, pero ganda siya, oh, gandang ano niya. Oh, maganda. Nice siya, nice, promise. Promise, nice. So, okay. So, ibalik natin sa plastic. Balik natin. Oh, maganda yung pagkaano niya. At saka soft lang, soft yung ano niya. Soft din yun, oh. Soft yung zipper. Hindi siya ano, hindi siya, hindi siya hard. Okay. So, iba ngayon, ibalik natin sa plastic. Oh, same lang naman sila, pero purple lang. So, pinakita ko lang sa inyo guys, sobrang ganda. Kasi sinadya ko lang talaga. Ang dami namang mga binta dun sa mga mall. Kaso lang, ano eh, uh, pag dumaan kasi, pag dumaan kasi sa ano, maka, ma, makabili ka talaga. Lalo na, lalo na't nag-need ko talaga ng mga lagayan ng mga power bank at saka yung mini fan ko pag nag-off day ako. Oo, kasi mayroon kasi akong fan, bumili din akong fan na maliit. Kasi pag gumala ka kasi, mayroong, mayroon kang ano, mayroon kang electric fan sa mukha, 'di ba? At least hindi mainit yung, yung mukha mo, 'di ba? Hindi ka pawis. O, pak, ganon. So, next, the other, the other, ano, another parcel is i-open natin ulit. So, ayan. Nilagay ko lang siya, guys. Sobrang init dito, guys. Wala kasing kortina. Palalagyan pa lang ng kortina. So, next nating i-open is ito. Ito yung last natin i-open. Kasi ito hindi natin i-open to. Kasi nagpapabili lang si Ses na ano. Bumili lang ako. So, mamaya, ibigay ko yan sa kanya. Magbabayad din yun. So, ayan. So, ito yung next parcel natin. O, titingnan natin, guys. Ganun, ano, hindi ko kasi i-reveal kung ano. Kailangan may suspense kasi, guys. Charing. O, pak, ganon. May mga stripe din naman. Kaso lang, hindi ako masyadong mahilig sa stripe eh. So, dito lang ako. Okay. Wow! Taradan! Another color pink. Uh, look at this, guys. Alam nyo, guys, yung ganitong kulay. Uh, bumili din ako ng cover ng cellphone ko. Ganito yung kulay niya. O, pink. So, ngayon, dalawa din siya. Kasi sayang naman kasi pag isa lang ang bibilhin mo. Tapos plus shipping is mahal ang shipping. So, pag isang bibilhin mo, tapos yung shipping, same lang yung shipping niya. Pag dalawang bibilhin mo, yung shipping, isang shipping lang din naman. So, dalawahin mo na, di ba? Kasi dina, gin, sinadya ko lang dalawa, guys, para mayroon kasi ito sa power bank na isa. Ito yung isa na kulay purple sa power bank din yun. Yung isang ano doon sa fan, at tapos ito, titingnan natin kung saan natin, uh, ano, basta, ang ganda niya guys. So, mag-i-open ulit natin. Same lang siya guys. Same lang yung same lang yung ano niya. Pero yung uh, kulay lang, iniba ko lang. Dinalawa kong order talaga siya. Hindi kasi pwedeng maano, Hindi ko alam, hindi ako maka-order ng apat eh. Dalawa lang eh. Pag nag-click uli ako ng pangatlo, wala, babalik siya sa babalik siya sa one eh. So, ayun oh, di ba pak, ang ganda. Oh, sana all. Ano to? Hmm, okay. Never mind. Parang nakikita ko may konting ano or kulay. No idea. It's okay. Ayan, may konting ano. Kasi mabilis na kasi itong ano niya guys dito. Mabilis lang kasi leather. Leather yung ano niya sa ilalim. So, pack, ganon. Okay na yun guys. At least dalawang binili ko. Okay. So guys, ito na guys, yung pink color. Ayan, gagamitin na natin to guys. Yun, ganon. Okay. Yun. So, ibalik natin guys. Same lang yun. Same lang dun sa purple. Ayan, ibalik na natin. Yun oh, guys. Ayan, same lang siya. That's it. Yun lang ang ano natin. Yun lang ang uh, parcel natin for today. Wala na, kompleto na ako. Hindi ko alam kung ano naman bibilhin ko soon. So, ayan lang. Parcel-parcel lang tayo, guys. Parcel-parcel. Ayun, no? <laughs> La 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 la. Ayan. Sarap ng ulam ko, guys. May iba naman. Yung ulam ko is, ano, sinigang na baboy. Nagluto ako kagabi. Anong oras na natapos yun? Ah, kasi nga, nakalimutan ko. Nagpapalabas pala ako ng baboy. So, niluto ko kagabi. Natapos alas onse na. Sobrang gutom ko. Kasi hindi rin naman ako kumain. Kasi hinintay ko talaga yun. So, yun ang, uh, pang alas onse, kumain ako ng rice. Kunti nga lang ng rice. Pero hindi agad ako natulog. Tapos, uminom din ako ng seven up. So, yun guys. Ito yung uh, inopen natin na parcel for today. Yan. So, guys. Ayan. Wait, wait lang guys ha.
So, ito na guys, ang ating parcel for today. Magandang ano, ayan, yun. Tapos yung umbrella natin na pink. Tapos ito, purple at saka pink na kulay. That's it guys. You know. So, mag-hi ka muna, Kuda. Magbabay ka na so, magbabay ka na, bibi. Bye-bye na. Bye-bye. Bye. So, guys, sobrang init dito guys. Grabe.
Sobrang init sa Taguig. My gosh. So, bye-bye na guys. Bye-bye. Thank you for watching guys. Ito na yung ating ano, ito na yung ating parcel na dumating. Ayan. Ano kayang next na bibilhin ko? Hanap tayo ng panibago. Thank you, thank you for watching. Thank you.